Magandang araw mga kapangil. Ah, magluluto na naman tayo. Ah, katatapos ko lang mag-abono ng patola at saka ampalaya mga kapangil. At ito yung ulam natin mga kapangil. Oh. Ito. Oo, dorado mga kapangil. Oh. Dorado mga kapangil. Masarap to sa sinigang na naman mga kapangil. Yun. Okay. Chachap-chapin ko lang mga kapangil itong dorado. Okay. At yun mga kapangil, ah, maghihiwa na nga tayo ng rekado mga kapangil. Lagyan natin ng kamatis para may iba yung lasa ng sinigang natin. Ubus yung si linuto ko ah kahapon. Ay tanghali pala mga kapangil. Oh. Yun, tatapusin ko lang ito mga tatapusin ko lang ito mga kapangil, tapos magsisiga na ako, tapos i ay sasaan. <laughs> Ilahi, ano ba yun? Isasalang mga pangil. Okay mga pangil, tapusin ko lang. So yun mga pangil, ha, kumukulo na. Lalagay na natin itong isda. Oh, kumukulo na. Uy! Huh, grabe ito mga pangil. Oh. Okay, lagay na natin. Okay. Lagay lang natin mga pangil. So yun mga pangil, ito naman yung ikuha pa natin sa pipino. Ganagan ba? Uy! Hmm, hmm. Ito yung ginawa namin san sandwich, oh, mga pangil. Yan. Okay, kuha tayo ng pangtusok. <clears throat> Oh, uy. Wala naman ata tubig. Mm. Mm. Okay. Kuha tayo ng kulang na ganito, tapos lagyan nat din natin ng tubig mga kapangil. <clears throat> Okay. At yun mga kapangil, oh, didilig na natin dito, oh, mga kapangil. Medyo malayo konti para hindi makuan yung tanim natin. Okay. Isa pa, kalahati. Kabila naman mga kapangil.
Hmm. Marami ng bunga tong pipino natin mga pangil. Oh. Oh. Yan. Malapit na tayo magtinda mga kapangil. Hmm. Okay. Tatapusin ko lang yung gin ginagawa ko mga pangil. Yan mga pangil ah. Maglalaga tayo ng sweet corn mga pangil. Kasing tamis ng pagmamahal ko sa inyo mga kapangil at pagmamahal nyo sa amin mga kapangil dahil hindi nyo kami iniiwan mga kapangil. Kasing tamis ng sweet corn. <laughs> Joke lang mga kapangil. Okay, oh. Magtatanim kami ng ganito pang, mga kapangil para may merienda tayo. Saka yung violet, magtatanim din kami mga kapangil. Okay. Oh, lalaki mga pangil. Sana ganito yung may tatanim natin na sweet corn. Ganito yung kalalaki mga pangil. Mahal pa naman ng sweet corn dito mga pangil talaga. Kaya magtatanim na lang kami ng pangkain mga pangil. Oh, mga pangil. Lalaga lang natin mga pangil. Okay. So yun mga kapangil, kumukulo na oh. Yung merienda namin na sweet sweet corn. Okay. Malapit na tayo magmerienda mga pangil. Oh, oh, tignan niyo mga pangil oh. Mm, mabubusog na naman kami ni Kuya Jeff dito. Pati kayo mga kapangil, mabubusog kayo. <laughs> Oh. Okay. Takpan lang natin muna. Okay. Yun mga kapangil, oh, luto na. Tanggalin lang natin yung tubig niya tapos ilalagay natin ulit yan para mamaga yung tubig. Tanggal. Oy, nahulog. Pwede pa yan. Hindi pa kuan. Hu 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 hu. Hu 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 hu. Hugasan lang natin yun, nahulog mga pangil. Yun mga pangil, merienda na. Luto na yung sweet corn natin mga pangil. Ito. Okay. Lina kayo mga pangil, merienda muna. Kuya, merienda na oh.
Oo, merienda tayo.
Oh.
Mga kapangil.
Merienda. Ubusin natin lahat yan, kuya. <clears throat> Matamis to eh, sweet ke. Sweet corn. Ho ho.
Tamis talaga.
Oh.
Mainit lang.
Hmm?
Mainit lang.
Mainit kasi walang harang dyan. <laughs> Di pa natin nalagyan. Hmm. Maganda. Mm-hmm. So yun mga pail, ah, maglalagay kami ni Kuya Jeff ng ipot ng manok mga pail dito sa tatamnan natin ng pakwan mga pail. Okay. Dagdagan mo pa kuya.
Ito pa.
Oo. Yan. Tara na mga pail, maglalagay tayo. Ito. Tapos mga pail, ganito lang karami ilalagay natin dito mga pangil. Yun. Tapos dalawang hakbang yung kalayo mga pangil. Yan. Lalag- maglalagay na naman tayo dyan. Dito. Okay. O, bilang. Sa dalawa. O. Okay, o. Isa, dalawa. Hmm. Hmm. O, si Kuya Jeff naman.
Oh.
Maglalagay si Kuya.
Lagay tayo ng tae ng manok, mga kapangil.
Oh. <clears throat> Oh, tingnan nyo naman. Expert na si Kuya Jeff ng ganyan mga pangil. <clears throat> Okay, maglalagay lang kami mga pangil para mas mabilis.
Tabunan natin ulit ng lupa.
Oh.
Tapos lalagay natin bukas yung buto.
Oh, buto ng pakwan, di pakwan.
Buto ng pakwan.
<laughs> Okay.
Samahan nyo kami mga kapangil, magtabon ng tae ng manok.
Oh.
Sa Ilocano, lugit.
Oh. <laughs> Lugit.
Okay, tutulungan ko na rin mga pangil. Tulong. Dalawa na kami magkukuha ng pan para mas mabilis. Yan o mga pangil. Oh. Yan. Yung mga bingkol mga pangil, tanggalin. Yan. Ito. Yan, yan. Sabali pala yung tinitignan ko. Iba pala yung kwan ko. Tanggalin natin yung mga malalaking bingkol. Okay. Oh. Okay mga pangil, tignan natin yung sitaw natin kasi mayroon ng bunga mga pangil. Pero iba yung kulay niya mga pangil dahil ata sa mga ulan, mga hangin mga pangil, iba na yung kulay yung bunga. Yung sitaw natin mga pangil. Oh. Para siyang violet na mga pangil, oh. Marami ng bunga mga pangil. Yan oh. Parang violet. Iba-iba na yung kulay niya mga pangil, oh. <clears throat> Okay. Okay mga pangil, ah, hanggang dito na lang naman itong vlog namin na ito mga pangil. At maraming maraming salamat po sa palagi niyong panonood sa amin at hindi niyo kami iniiwan. Nandiyan kayo na sinusuportahan kami mga pangil. Maraming maraming salamat po mga pangil. Okay, next. Bukas na lang ulit mga pangil. Thank you. Bye bye.
Yan, hello mga kapangil. Ito, naglalagay na kami ng ano, uh, organic sa ano, sa ating tatamnan ng <laughs> bubulol ako lod na <laughs> tatamnan ng pakwan na itim. Yan, kasama natin si Kuya Jeff. Yan.
Hello mga kapangil.
Kasama natin si Alod syempre.
Hello mga pangil.
At half day na lang ulit si Alod na naman kasi Lunes ngayon. So, saan bang hindi na nalagyan pa? Doon? Doon na lang no?
May isa pa doon.
Tara, tara mga kapangil, maglagay tayo. Ito pa rin yung gamit namin. Yung ginamit namin dun sa Sweet Gold na ano, na organic. Ginawa lang namin tong organic na to. Hindi sana ganito mga kapangil na uling, biochar na uling sana. So ngayon pwede na tayong gumawa. Kasi hindi, wala na, hindi namin maasikaso ulit. Kasi busy na talaga. So ako din, naglalagay din. Ayan. Okay na dito yung panahon. Ilang araw nang umaaraw? Webes. Webes yata nun. Webes. Biyernes.
Five days.
Oh, yun. Medyo ano na. Ilang araw na din yun. Ito pa no. Ito mga kapangil. So, lalagay lang tayo.
Kailangan pala ito ng mga, ano, mga kapangil. Kahit daw dun kay ano, kay Uncle Edwin, yung pina-rotor niya, mabingkol daw din. Nak tanim na si Uncle Edwin mga kapangil, yun yung isa sa marunong talaga magtanim ng pakwan dito. Sila Uncle Jong, yan, mga yan.
Batikan, batikan.
Batikan. Taon na na.
Parang, parang Eddie Garcia.
Oh, parang
Batikang actor, actress.
aktor.
Actor.
Oo, parang batikan aktor.
Batikang, batikang
Mag manananim ng pakwan. Eh, tapos ano naman ni Alod? Ah, tinatabunan yung organic.
Tinatapos.
Yan. Tapos bago namin tatamnan ng buto. Hindi, hindi muna tayo magtatanim ng pakwan, no?
Hindi muna, buto muna.
Buto muna ng pakwan. Yan. Sabi ni Alod, buto muna ng pakwan. Eh, pag na sabi namin magtatanim kami ng pakwan, eh, sabi ni Alod, eh, ibenta na lang natin kung pakwan na. Buto pala ang dapat. Joking. Joke joking lang mga kapangil. Kami yung unang nagtanim noon ng pakwan na buto. Ngayon kami na ang huli. <laughs> Yan, talagang try and try lang. At least may experience tayo. May mga pagkakamali, may mga natututunan mga kapangil. Sinasabi ko sa inyo lagi, magkamali man, may matututunan. Tama yun o, o hindi? Tama, mali. Ay, hindi pa. So yun, na nalagyan na namin lahat mga kapangil ng organic, no? Nalagyan na namin lahat ng organic at hanggang doon, nakikita nyo yun, yung yan, yan. Yung mga puno na yon, puno ng saging, hanggang doon yan mga kapangil. Hanggang dito. Ito, iniwan na namin to. Dahil uh, pinag-uusapan namin, ano, pinagpaplanuhan namin na, tawag nito, uh, patayuan ng piggery or ano, pangumpisa ng piggery, tapos poultry, either sa dalawa mga kapangil, poultry ng native na manok. So mauuna na si Alod, nandun na, inaandar na niya yung uh, motor niya mga kapangil, ano. Kami naman Ay, maglalakad na lang ni Kuya Jeff. Update tayo sa pipino natin na kinampon natin. Ang lalaki na ng ano, tangkay mga kapangil, di ba ang ano, ang haba na ng tangkay niyan. Tapos yung bunga, yan, isa, dalawa, bali magkakatapat na yung bunga, isa, dalawa, tat ito dalawa, dito isa. Yan, so balikan yan na yung pipino natin. So uh, thanks God, uh, praise God mga kapangil kasi uh, tinulungan niya tayo, no, na pagandahin, habulin yung ating pipino. Yan. Tapos syempre, syempre, titikim tayo ng isa mga kapangil. Tayo dapat tumikim ng isa dyan. Tayo pipitas tayo ng isa. Ayan. Diba? Parang ayoko na ngang pitasan mga kapangil kasi napakagandang tignan ang pipino na to. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Ayan. Pipino mga kapangil, tuwid na tuwid. Oh. Pipino yan, oh, tuwid na tuwid mga kapangil, oh. Napakaganda. Eh, syempre, tayong nagtanim dito mga kapangil. Syempre tayong unang pipitas niyan. So, tayo munang kakain. Sabi nila kay Jeff, si Alod ayaw niya daw. <laughs> Next time na lang daw. Ayan. Pipitas tayo. Ayan. Pipitas na ako ng isa mga kapangil, oh. Napakahaba ng pipino na yan, oh. Haba ng pipino na yan mga kapangil. So yan, uwi na muna kami kasi si Kakoks ang nagluto ng tanghalian namin yan mga kapangil. So doon na muna kami sa bahay manananghalian ni Kuya Jeff. Si Alod, ayaw, ayaw niya mananghalian. Doon na lang daw sa bahay nila. Lagi-lagi kasi kapag ano, uh, uh, tanghalian na, pag half day hindi siya kumakain. Ewan ko ba kung bakit. Type kita, di ka naman. Di joke lang. So tara mga kapangil. Haba, oh. Yo, what up mga kapangil? Dito naman tayo sa kabilang bukid. Dito yung dating tinatamnan din natin ng ano, ng sweet, ng yan, yan, ng ano, pakwan na ano, yellow. Si Kuya Jeff, ma magmemeryenda lang kami mga kapangil. Medyo ano na to ah, pabayaan na tong bukid na to ah. Yan, madamo na oh mga kapangil oh. Yan. Tsaka lumiit, lumiit itong ano, itong tinatamnan natin. Lumawak na dun sa kabila mga kapangil. <laughs> Hindi naman tayo ano dyan, hindi naman natin alam yung dulo dyan. Kaya pag ano, nakaipon-ipon tayo, magpapa-survey tayo dito. Kasi ano, para alam natin yung dulo ng bawat ano, bawat tinatamnan dito mga kapangil. Naturuan na natin si Kuya Jeff, okay na.
Merienda! Merienda!
Trip ko lang.
Aday?
Trip ko lang.
Isa, daw, isa pa daw mga kapangil.